Sa bayang tahimik ng Paoay, Ilocos Norte, isinilang ang isang batang Ibanag, si Mateo Noriel Luga. Lumaki siya sa Tumauini, Isabela, sa gitna ng bundok at bukirin. Sa murang edad, nasaksihan niya ang pagdurusa ng kanyang mga kababayan sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. Sa bawat kwento ng pang-aapi, unti-unting namuo sa kanyang puso ang apoy ng rebolusyon. Iniwan niya ang tahimik na buhay upang sumapi sa Katipunan. Sa putik, ulan, at usok ng digmaan, lumaban siya sa ilalim ng araw, hindi lang bilang mandirigma, kundi bilang taktiko. Tinawag siyang Alimokon, ibon ng kagubatan, tahimik ngunit mapagmatyag. Isang lihim na utos mula kay Aguinaldo at Luna, ipadala si Luga sa Cebu upang palakasin ang rebolusyonaryong pamahalaan. Sakay ng barko, nakasuot bilang marinero, kasama ang dalawang pinsan. Doon niya nakilala si Ruperta Valdez, isang Ilongga na kalaunan ay naging kanyang kabiyak. Isang pag-isang puso ng Hilaga at Timog. Pagdating sa Cebu, siya'y inaresto sa pag-aakalang espiya. Dinala sa harap ni General Juan Climaco. Isang liham mula kay Aguinaldo ang nagligtas sa kanya, patunay ng kanyang katapatan. Mula sa pagiging dayuhan, naging pinuno siya ng gitnang sona ng Cebu. Siya lamang ang hindi Bisaya sa pamunuan. Labanan sa Mahayahay, ang unang sagupaan, hindi pa siya kilala ng mga lokal. Ngunit sa likod ng mga punong kahoy, naglatag siya ng bitag. Gamit ang element of surprise, sinalubong niya ang tropang Amerikano. Ang Mahayahay ay naging unang tagumpay ni Luga sa Cebu, isang patunay na ang dayuhan ay maaaring maging tagapagtanggol ng lupaing hindi niya sinilangan. Unang putok, Enero isa, isang libo siyam na daan, Sudlon Campaign, dalawang batalyon ng Amerikano, may dalang mabibigat na armas. Ngunit hindi sila handa sa uri ng digmaang sasalubong sa kanila. Ginamit ni Luga ang topograpiya ng Sudlon bilang sandata, bangin bilang bitag, ilog bilang hadlang, ulap bilang takip. Sinubukan ng mga Amerikano ang frontal assault. Ngunit sa bawat paglusob, sila'y napapaligiran. Ginamit ni Luga ang mga lihim na daanan. Sa gabi, nag-aambush sila sa supply line ng kalaban. Hindi tayo lalaban para mamatay. Lalaban tayo para mabuhay ang bayan. Paglusob sa Pardo, ang gabing nabigla ang kalaban, isang gabi ng Enero isang libo siyam na daan. Habang nagkakatuwaan ang mga opisyal ng Amerikano, naglatag si Luga ng plano. Mula sa likod ng mga bahay, sa ilalim ng mga kanal, sila'y sumalakay. Ang kasiyahan ay naging kaguluhan. Tumakbo si Lawton patungong malayo, sakay ng bangka. Hindi siya nahuli, ngunit ang mensahe ay malinaw, ang Katipunan ay hindi natutulog. Ang bayan ay lumalaban.
Sa kabundukan ng Sudlon, dumating ang balita na tila punyal sa puso ni General Mateo Luga. Ikinulong ng mga Amerikano ang kanyang asawa at mga anak sa Cebu City, isang taktika upang siya ipasukuin. Ngunit si Luga ay hindi mandirigmang padadala sa emosyon. Sa halip, nagplano siya ng isang tahimik na operasyon, isang pagsagip na higit pa sa taktika. Isang akto ng malasakit. Sa tulong ng mga lokal, binuo ang plano, kanal bilang daanan, abandonadong bahay bilang taguan, at mga tagong ruta mula sa panahon ng Kastila bilang landas ng pagligtas. Tatlong katipunero. Isang lokal na gabay. Isang ama na handang suungin ang panganib para sa kanyang pamilya. Gabi ng Enero labindalawa. Maulap ang langit. Ang ulan ay tila basbas ng kalikasan. Sa ilalim ng dilim, lumusot ang grupo ni Luga sa kanal ng Guadalupe. Tahimik. Mabilis. Mapanganib. Sa isang abandonadong bahay, naghintay sila. Alas onse ng gabi, nagsimula ang galaw. Isang tunog mula sa kabilang pader, isang distraction. Isang lockpick sa likurang pinto. Isang anino sa dilim. Pumasok si Luga sa kulungan. Walang putukan. Walang sigawan. Isang tahimik na tagpo ng ama, mandirigma, at leader. Sa likod na selda, nakita niya ang kanyang pamilya. Payat. Pagod. Ngunit buhay. Isang sulyap. Isang yakap. Isang sandali ng pag-asa sa gitna ng digmaan. Tahimik silang lumabas. Dumaan sa kanal. Naglaho sa dilim. Sa pagbabalik sa kampo, walang fanfare. Walang kwento ng putukan. Ngunit sa mata ng kanyang mga tauhan, si Luga ay hindi lamang general, siya ay ama, tagapagtanggol, at huwaran ng malasakit. Ang kanyang pagsagip ay naging alamat sa Visayas. Isang tagpo kung saan ang taktika ay pinagsama sa puso. Isang tagpo kung saan ang digmaan ay hindi lamang laban ng armas, kundi laban ng dangal. Sa loob ng dalawang taon, mula isang libo walong daan at siyamnapu't siyam hanggang isang libo siyam na daan at isa, si Mateo Luga ay naging anino ng mga Amerikano sa Cebu. Sa bawat bayan, San Nicolas, Buhisan, Guadalupe, Mabolo, at Talamban, sumiklab ang sunod-sunod na sagupaan. Hindi ito tradisyonal na digmaan. Ito'y gerilyang pakikibaka, isang larangan kung saan si Luga ay bihasa. Sa gabi, sila'y nag-aambush. Sa umaga, naglalaho sa bundok. Sa bawat raid, may mensahe, ang rebolusyon ay buhay. Ang bayan ay hindi susuko. Ginamit ni Luga ang asymmetric warfare. Hindi lakas ang puhunan, kundi talino. Ang mga daanan ay pinagmamasdan. Ang mga tagpuan ay pinipili. Ang bawat galaw ay may layunin.
Ang mga Amerikano ay napagod, nalito, at nawalan ng kontrol. Sa bawat bayan, si Luga ay naging alamat, isang mandirigmang hindi mahuli, hindi matalo, at hindi matitinag. Noong Oktubre isang libo siyam na daan at isa, matapos ang pagkakahuli kay Aguinaldo, isa-isang nagsuko ng armas ang mga pinuno ng rebolusyon. Si Luga, hindi bilang talunan, kundi bilang lider na tumutupad sa utos ng pamahalaan, ay sumuko ng may dangal. Noong isang libo siyam na daan at apat, sumapi siya sa Philippine Constabulary. Sa loob ng isang dekada, tumulong sa pagsugpo ng mga tulisan sa Samar, Leyte, at Cebu. Umabot siya sa ranggong kapitan, isang huwaran ng disiplina sa bagong lipunan. Ngunit noong isang libo siyam na daan at labing apat na, tumindig siya laban sa Hare, Hawes, Cutting Act at sa presensya ng mga base militar ng Amerika. Anya, isang kastilyong may pulot sa labas, matamis sa paningin, ngunit may lason sa loob. Isang babala na kalaunan ay napatunayan sa pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pagkatapos ng serbisyo, nagtrabaho siya sa Philippine Refining Company at sa Public Lands Commission. Tumulong siyang magbigay ng lupang sakahan sa mga Pilipino, isang bagong laban para sa kabuhayan. Sa Sagay, namuhay siya ng payapa kasama si Ruperta at ang kanilang limang anak, Maria, Jose, Pilar, at kambal na sina Emilio at Antonio. Ipinangalan sa mga dakilang pinuno ng rebolusyon. Isang tahimik na pagpupugay. Si Mateo Noriel Luga, mandirigmang Ibanag, bayani ng Cebu. Isang lider na hindi hinubog ng lugar, kundi ng paninindigan. Tahimik. Mapagmatyag. Matatag. Isang alimokon sa gitna ng digmaan.